Shoutout pala sa kaduo ko ngayon, siya lang naman ang halimaw mag-Hayabusa pero ginamit niya ngayon si Nana, nagandahan daw kasi siya kay Nana kaya ginamit na niya.
The world makes way. Knows where he's going.
Itago na lang natin sa kanyang pangalan Michael Mendoza aka Moanat Senili. Akalain mo yun, hindi na niya nakita sa mapa yung Matilda pero tinamaan pa niya.
I bring hope my very hands.
Siguro dating manghuhula to pero ngayon manghihilot na lang. Pero ang masakit dito yung natusta na pala ako kay Valir. Di ponggol na Lancelot to tinangay na ata red buff ko, oh shit.
My fists, my life.
Confirm wala na talaga pesting Lancelot yan. Nagawa pang mag-turtle yung Lancelot dito kahit buhay niya ay nangamoy lupa na. Wala akong pakialam kahit ako'y lumalim basta yung Lancelot ay aking lunurin.
Enemy double kill.
Grabe naman to kung nasaan ako lagi silang nandito, ganun nobe talaga ako kalakas para sundan nila lagi ako.
The world makes way.
Yung Freya nag-flicker pa talaga para humabol pa, ganun nobe talaga kataas kumpiyansa niya, kung gaano kataas kumpiyansa niya ganun ko lang din siya pinadapa.
Shut down. Shut down. Initiate retreat.
Roll with the punches.
Kanina pa ako na ereta sa Valir na ito kaya ang Valir na lang inuna ko.
Has been destroyed. You have slain an enemy. Double kill.
Akalain mo yung nakaligtas pa ako sa bakbakan na yun, baka sabihin nyo chamba lang yun, hindi ba pwedeng galawan ko talaga yun?
You are stronger than your fear. Respect with my fist.
Wala akong pakialam kung naging greedy ako dito basta yung Valir map adapa ko, dahil sobrang greedy ko ayun dumb apa din ako, alangan naman makaligtas pa ako, baka sabihan na naman ako na cheater ako.
It's the hardships I went through that built me up.
Yung kulisap masyado ng maangas kaya ang kulisap hindi ko na pinalipad.
Killing spree.
Wala akong pakialam kahit lag ka pa, ang mahalaga magpahinga ka muna tapos next game ka na lang bumawi pa, kung makabawi ka pa rin ba. Pero yung Matilda nagwala na pala kaya pinagbigyan ko na lang siya, baka atikihin pa.
You have been slain.
Dito tamang tago lang ako, pinagmasdan ko lang mga galaw ng kalaban ko, kunyari asset ako.
Every scar mine is a badge of glory.
Pag pumasok sila sa patibong ko edi katapusan na nila kasi mga kasamahan ko andyan lang sa likuran handang nakasuporta, lalo na yung nana. O diba naging kawawa sila sa patibong ng aking ginawa, na ubos sila na isa lang yung kanilang nakuha.
Enemy has been slain. Double kill.
Grabbing kending ng nana yung buntot niya, sumasayaw pa talaga. Baka Michael Brandon yan.
Almost.
Partida pa yan, nag-reconnect pa yan siya kanina kasi yung internet daw ay hindi nakisama, buti na lang kami ay nakabawi pa.
Victory!